Ayon pa kay Aga, nakita niya ang attraction sa dalawa sa kanilang pagtitinginan noong episode na iyon. Sa bagong vlog ni Vice Ganda ay nagbahagi si Ion Perez ng mensahe kay Aga dahil hindi siya nakasama sa vlog. Muling inalala ni Vice Ganda ang unang araw na nagkakilala sila ni Ion Perez sa isang episode ng G G V kung saan isa si Ion sa mga nasa audience. Si Aga Muhlach ang guest ni Vice Ganda noong episode na iyon. Kaya naman, para sa kanilang dalawa ay hinding-hindi nila makakalimutan si Aga dahil naging daan din ito sa kanilang unang pagkakilala. Kwento ni Vice, nang muli silang magkita ni Ion sa It's Showtime ay nagpakilala ito at pinaalala niya ang kanilang unang paghaharap sa G G V. Ani Ion, kung ikakasal daw sila uli ni Vice Ganda ay kukunin nilang ninong si Aga. Si Vice Ganda ay isa sa pinakasikat na komedyante at T V host sa kasalukuyan. Nakilala siya sa kanyang husay sa pagpapatawa at mga pelikulang kadalasan ay tumatabo sa takilya. Kabilang din siya sa noontime show na It's Showtime na labintatlong taon nang napapanood sa A B S C B N. Bukod sa kanyang pag-aartista, siya rin ay nagmamay-ari ng beauty products na Vice Cosmetics. Sa kanilang pag-uusap sa episode ng It's Showtime, pinuna ni Vice ang naging reaksyon ni Kim sa kanyang pagkukwento. Hirit naman ni Vhong Navarro, nagiging baka daw si Kim. Tawang-tawa naman si Kim sa mga hirit na ito ng kanyang mga co-hosts. Pabirong sinabi ni Vice Ganda sa madlang people na I must report si Jhong. Tawang-tawa naman silang mga host sabay sabi ni Jhong na nablock na nga daw siya ng Facebook. Matatanda ang naging berwan nila ito simula nang matanggal ang Facebook page ni Rendon Labador dahil daw sa pagmas report.